Sa mga hindi pa nakakapanood kung ano yung nangyari sa vlog ni Madam YEL kahapon, ito, panoorin nyo to.
Uy, manahimik mo!
May napansin ba kayo sa Ganggang House? May portal, alam mo ba yung portal?
Ay, kay ano?
Baka nasa loob ng kwarto yun.
Kay Boss Lucio.
Tang ina, swerte yung mga yung kahapon. Tang ina. Hanggang ngayon, wala pa rin yung motor ko.
Sa akin yun.
Sinaktan pa nila si Madam.
Kaya nga.
Tang ina nun, tandaan nyo, hindi pa ako tapos sa inyo, mga kupal kayo. Sa mga hindi pa nakakapanood kung ano yung nangyari sa vlog ni Madam YEL kahapon, ito, panoorin nyo to.
Uy, manahimik mo!
Di ba? Tang ina. Sobrang kupal ng ginawa nila kay Madam, tol.
Ang kupal talaga, tangina babae, sununtok.
Tang inang yan. Ano, may balita ba kay tol kung nasan? Kahit si Barney lang, tang ina, makuha natin si
Wala.
Gusto mo, ipacheck natin yung mga C C T V dyan sa ano.
Barney.
Hingi tayo dyan ng copy yung kay Press.
Oo, pwede yun.
Pwede, pwede din yun.
Di ba?
Pero yung ano, motor. May napansin ba kayo sa Ganggang House?
Eh,
Ikaw kuya bakit? Di ba sabi mo, titignan mo dun. Wala, wala ba doon yung motor?
puta, hilig talaga nila eh. Nung nakaraan yung sasakyan ko, tas ngayon yung motor naman.
<clears throat> Magnanakaw talaga sila.
Hindi, walang, walang problema doon. Okay lang yung gawin nila. Huwag lang nila sasaktan yung babae,
Oo, ayun na eh.
Oo.
tol. Tang inang yan.
Sinaktan yung babae.
Babae yun eh.
Tapos ngayon, magtatago sila. Tang inang yan. Tara, ano, puntahan natin doon.
Tara.
Asan ba si Boss Alamat?
Tara, sugutin na natin yun.
Wala nga eh, hindi ko nga rin makita eh.
O sige tara, puntahan natin doon ngayon.
Tara, tayo na lang.
Mag-ano tayo? Hindi. Halika. Alam ko na.
Ano?
Doon tayo dadaan sa may portal. Alam mo ba yung portal?
Ay, kay ano?
Baka nasa loob ng kwarto yun.
Kay Boss Lucio.
Nasa pinsan ko. Tara, doon tayo.
Oo, tara, tara, tara.
Na.
Punta tayo sa Ganggang.
Tara, let's go.
Tara.
Isa mo. Kay Baki, bilis.
Ito ko muna.
Uy!
Hindi, okay na yan. Pinsan ko to.
Kusa kang pumapasok ah.
Pinsan ko yan.
Pinsan yun, pinsan.
Kahit na. No trespassing.
Teka, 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 teka. Daan muna tayo.
Dante.
Ikaw na. Lusot.
Pre,
Ano? Ano na? Tara na.
paano pag inabot tayo ni Berding?
Mabilis naman ako tumakbo eh. Ikaw.
Hindi, yung motor.
Pabilisan na lang.
Ay, oo yung motor.
Motor, kailangan natin mahanap yung motor, ha.
Tara na, tara.
Kaya baka yung motor, ha.
Kay Baki, akit ka na.
Hindi, sige, baka na bahala sa motor.
O, huwag ka dyan, di. Doon, doon ka umakyat. Huwag dyan sa ano.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Uy, yan, bawa mo. Bawa mo.
Kaya? Kaya?
Kuya Baki, ikaw na. Bawa mo ito.
Ikaw, Kuya Baki.
Kuya Baki.
Ikaw, Kuya Baki. Okay. Ikaw, Teng.
Ako naman.
Ikaw naman.
Kaibigan.
Please. Kumingay.
Nice, nice, tara.
Pre, pre, pre. Dito, dito. May motor, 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 motor.
Tara, tara, tara. Ito.
Gusto siya.
Sus, sus.
Motor. Ito. Yung motor ko. Tara pa tayo. Pa tayo.
Baba na, baba. Baba, baba na. Bisa mo huwag kayo maingay, ha. Oh! Oh!
Ano naman yan?
Ina nyo! Gago ka, Bray!
Ako nasipa lang ko. Teka na, ano ginagawa niyo dun?
Kasi,
Hinanap
nanap namin yung motor.
Yung motor ko, pinsan. Kinuha nila kay YEL yung motor ko eh. Wala doon. Patay mo naman na Hmm.
Ano mo ka?